Ito kanan.
Nagsisida ba kayo o kumakain ba kayo ng palipit na kung tawagin dito sa Ilocano ay agurong?
Kaya pala, isang pala siya, kaya kaliwa. Kaya may asawa mo na
Ganito lang ang pagkain niyan mga par, sipsipin muna bago makuha ang kanyang laman. Bago nga tuluyan nating makain yung susunod ay meron na pala ako rito isang kilong palipit. Napakasarap nito mga par dahil meron din pala itong benefits para sa ating kalusugan. Siyempre, ang kailangan natin dyan ay ang luya na pampaganda ng boses.
My God.
Gigisa natin yan at syempre ang bawang na pamatay aswang daw sabi ng unang panahon at syempre ang ating sibuyas na pampabansit ng sangaw. Aromatic na ang ating mga ingredients mga par ay ilalagay na rin natin ang ating palipit na kung tawagin sa Ilocano ay agurong. Halu-haluin lang natin ito mga par hanggang sa matuyo yung mga sabaw-sabaw at para madaling matuyo yan mga par ay tatakpan muna natin. Ang pinapatuyo ko nga pilipit mga par ay meron pa tayong bisita. Ayan o mga par, tignan nyo mga par. Ngayon lang daw sila nakakita ng susupit. Kaya naman pumunta sila dito sa aking kusina para matignan kung ano ang aking nilulutong susong palipit.
Oh. Ngayon lang nakita palipit ano.
Ayan mga par, oh, si Bembol Roco at isang Koreano. At eto na mga par, pagpatuloy natin yung pagluluto dahil yung dalawa ay nang-istorbo lang. At eto na mga par, tuyo na at ilalagay na rin natin yung pangalawang gata. Ito yung pangalawang pinagpigaan sa nyug at syempre lalagyan ko yan ng puting asin dahil wala naman tayong itim na asin. At syempre tatakpan natin yung mga par. At may dumaan pang ulo. Ayan mga par, ulo na walang kalbo, ay ulo na walang kalbo, ulo na walang buhok. Natuyo na ang ating pangalawang gata mga par ay siyempre susunod natin yan yung unang gata, yung malapot na yan mga par. Ayan mga par, oh. Eto na yun, yung unang gata na sinasabi nila. Napakalapot nito mga par. At talaga namang mapaparami na naman tayo ng kanin nito dahil lalagyan pa rin natin ito ng siling green. Ayan mga par, oh, nilagay ko na nga ang siling green. Siyempre, hindi mawawala yung pampalasa ng mga restaurant. At siyempre, ilalagay na rin natin ang ating sigarillyas mga par. Ito mga par ang kanyang twist, the agurong with the twist of sigarilyas. Napakasarap nito mga par. Pwede itong pulutan at pwedeng pwede rin itong ulam. Ayan mga par, tinakpan ko na hanggang sa matuyo. At so ayun nga mga par, oh, nangangamoy. Ginataan na mga par. At talaga naman napakabango nito. Ayan oh. With the twist of sigarilyas. Halo-halo lang natin yan mga par hanggang sa maluto. Ayan mga par, oh. Pagkain pala ng pilipit mga par ay pinabababa rin nito ang ating presyon sa dugo at pinapatiling matibay ang tibok ng ating puso.
Aba, matindi!
Binabawasan din pala yung mga pamumuo ng dugo sa ating katawan. Kaya kumain kayo ng susong pilipit kahit paminsan-minsan lang. At talaga namang mapaparami tayo ng kain nito mga par dahil amoy pa lang ay ulam na. At syempre titikman natin yan mga par. Ito lang pagkain yan mga par, oh. Ayan oh. Sisipsipin mo lang para makuha ang kanyang laman. At ayun, kumuha na. Ayun oh.
Nagmamagic pa ata si par. Ayan oh. Three. Isa kang mandirigma par. Ayan oh. Ayan oh, sipsipin mo lang yan oh. Hmm, malpas.